Si Senate, uh, dating Senate President Franklin Drilon, hingan po natin ng pananaw. Good morning, sir.
Good morning po.
Morning, Nympha. Good morning. Magandang umaga po.
Opo, sir, kayo naisip ko kasi kayo passionate dito. Kinuwento ko na ho yung tungkol sa dredging. Sir, makatwiran ba sa inyo pong pananaw uh, na ang Senado magsagawa at, at ang Kamara magsagawa ng kanilang investigasyon? Ipaubaya ito sa iba kasi nga po sila yung, oh, may mga congressman na contractors, may mga senador, wala daw contractor but tumanggap ng contribution, campaign
Sa independent agency o kaya third party.
Tama yung sinasabi niyo, Nympha.
contribution.
Tama yun. Sa akin, dapat ang mangunguna dyan, yung C O A at saka Ombudsman. Ito pong dalawang ahensya, ito po ay constitutional bodies. At ang mandate, ang, ang purpose nito, ang C O A to, to exact accountability. Uh, tingnan kung tama ba. At ang Ombudsman, yun po ang ahensya na, na nagsasampa ng kaso for anti-graft. Kayo po sa akin, yung tong dalawa, C O A at saka Ombudsman, ang dapat mag-imbestiga. Tapos yun pong NEDA at D B M, dapat gumawa sila ng, ng overall review of the uh, procurement law para hindi para maiwasan po itong uh, itong uh, kalokohan sa flood control budget.
Mm-mm.
Alam mo ba, Nympha?
Mm-mm.
Alam mo kung magkano ang budget ngayon?
Sir.
Ngayon sa kasalukuyan, sa General Appropriations Act, three hundred forty-six point six billion.
Aha. Uh-uh.
Ulitin ko lang, sa two thousand twenty-five General Appropriations Act, three hundred forty-six point six billion.
Mhm.
Sa two thousand twenty-six, sa darating na taon, ang budget na pinropose ay two hundred seventy-five billion.
Mhm.
Noong two thousand twenty-four, two hundred forty-four point eight billion. So doon lang sa two thousand twenty-four at saka two thousand twenty-five sa kasalukuyang taon, eh mahigit na po sa five hundred ninety billion doon lamang sa flood control program ng D P W H. Eh, nung, nung last year po ni PNoy, ang uabot lamang ng sixty-four point two billion.
Uh-huh. Mm.
Saka sa, kaya ang budget natin ngayon, five times higher than two thousand sixteen kumpara natin.
Oo. Opo, tapos sir, ten times higher yung baha.
Eh talagang, uh,
<laughs> Tapos yung, sir, sabi niyo five times higher yung budget pero yung baha ten times higher baka.
<laughs> tama nga siguro.
Oh. So,
Kaya tama nga siguro. Pero ito lang ha, ito Nympha, ito, tandaan mo.
opo.
Mayroon, yung sa ngayon, sinabit na yung twenty twenty-six National Expenditure Program. Ibig sabihin, yung President's budget sinabit na.
Opo.
At may nakalagay pa rin doon, two hundred seventy-four point nine billion for flood control budget.
Mm-mm.
Huwag po natin kalimutan, yung sinumite po ang National Expenditure Program, galing po ito sa mga regional offices, hindi po ba?
Mm-hmm.
Sinasabit sa, sa, sa central office.
Yes, sir.
Doon po pa lang sa, sa sinasabit ng regional offices ng D P W H, mayroon na pong insertion doon yung mga politiko.
Uh-huh.
Sinisingit na doon yung pork barrel para pagsabit po sa Malacanang, abay, nandun na yung pork barrel. Kaya maliban doon sa insertion sa National Expenditure Program, dadagdagan pa ng pork barrel sa General Appropriations Act.
Ah. So double insertion pa lang nangyayari, sir.
Ah, yes. Sa pre- again, again.
Double insertion. Double, double, double insertion.
Sa, sa,
Sabi niyo po kasi may insertion na sa regional level kasi kausap ng siguro ng D P W H district yung congressman. Tapos pagdating ng Congress, ng budget, insertion ulit, so doble.
tama po yan. Tama po yan. Yan po ay, ay alam ng lahat na doon pa lang dahilan sa mga kaso tungkol sa D A P, tungkol sa uh, insertions, <laughs> doon pa lang sa regional offices, sinisingit na ang insertion. Para pagdating sa, sa Malacanang, nandun na yung insertion.
Uh-uh.
Pagdating ng budget sa Kongreso, dadagdagan ulit ng insertion.
Opo.
Mm.
Eh, so sir, um, so ito na nga po, um, nang, nang, mangyayari, tsak mangyayari at mangyayari yan. So ito lang po muna sa investigasyon, sir. Um, sabi niyo nga, dapat Ombudsman, Commission on Audit.
Or C O A.
So anong, anong hitsura, sir?
Mm-hmm.
Anong hitsura kung ito, Senado mag-iimbestiga ang Blue Ribbon Committee at yung tri-comm o Quadcom ng ha- Kamara?
Oh, House Tricom. Mm-hmm.
Anong hitsura nun, sir?
Eh, uh, sa akin, ano, uh, without casting aspersion.
Mm-mm.
Pero ang hirap niyan, hindi paniniwalaan ng taong bayan ang resulta ng kanilang investigasyon. Dahil sila-sila rin eh, hindi po ba?
Mm-mm.
Kahit ano pang sabihin mo, eh, yung congressman at mga senador ang na, sa public perception, sila po ang naglalagay ng insertion. Eh sila din mag-iimbestiga. Kaya kahit tama, wala akong sinasabing uh, hindi nila gawin ng tama ang kanilang gagampanan na, na investigasyon. Ngunit, ang credibility ng resulta ng investigasyon ay may duda ang taong bayan.
Opo.
Kaya sa akin po, C O A, Ombudsman ang mag-iimbestiga insofar as exacting accountability is concerned, kung talaga mang may pagkukulang, at for uh, reforms, yan pong uh, NEDA at saka uh, D B M ang na, dapat mauuna.
Opo. Ay, mic mo, partner.
Sir, sir, kung independent body, halimbawa mag-create ang presidente, parang noon, di ba, may mga Truth Commission, Agrava Commission, o unnecessary yun, sir?
Hindi na kailangan, nandyan na rin, nandyan na ang ating mga ahensya.
Mm. Yeah.
Alam mo, mahilig tayo sa komisyon-komisyon eh. <laughs>
<laughs> Literally and figuratively. <laughs>
Komisyon ng komisyon tayo.
Mm.
Eh, eh, nandyan na uh, yung C O A po, yan po ay mayroong constitutional mandate, mayroong uh, permanent uh, uh, appointment.
Mhm.
Hindi po sila pwedeng tanggalin.
Mhm.
Yung ombudsman, eh, constitutional body po yan.
Mm.
Uh, tapos doon sa development, yung N E D A at saka yung budget, yan po ang nakakaintindi at dapat makialam dahil yan po ang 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 uh, pinagka ang, ang, ang mga ahensya na sa
Mhm.
Mm.
Office of the President na naghahanda ng economic program at
Mhm.
Mhm.
saka ng ating budget.
Opo. Sir, sisimulan na po ng ah, Kamara yung kanilang pagtalakay sa twenty twenty-six National Expenditure Program, and nabanggit po kasi nila na isa po sa mga tututukan talaga at bubusisiin ay yung fund po ng D P W H. Kayo po, na- na-mention po ni Ate Nympha na before pinamunuan niyo po yung Senate Finance ah, Committee. Kumpara po dun sa inyong pamumuno noon at sa mga na-observe niyo po nitong mga nakalipas na taon, gaano na nga ba katindi talaga yung issue sa flood control?
Mm.
Ah, nagagamit ba ng husto ng D P W H yung kanilang fund? Kasi may mga naririnig din po kami, mga unspent daw or iba pang mga issues po.
Oo.
Hindi ko po alam ang detalya. Nababasa ko lang sa pahayagan. Ngunit sa akin po talagang uh, mukhang maraming kalokohan at uh, yan po ay uh, nakikita, pati ang Pangulong Marcos, eh, <laughs> sina, ngayon siya na rin ang nagsabi.
Nanggigigil na. Hmm.
At sa amin sa Iloilo, yung dalawang uh, uh, kontratista na, na nasa Pasig based, eh mayroong kontrata doon sa amin sa Iloilo.
Uh-huh.
Mhm.
One of the fif- two of the fifteen. Kaya sa akin po dapat uh, tingnan ng husto ito at ulitin ko lang, ang National Expenditure Program, ang nakalagay doon for flood control ay two hundred seventy-four point nine billion.
Oo.
Mhm.
Ngayon, ang dating secretary ng D P W H, si Babes Singson, may suggest po para sa long term. Sabi niya, tingnan natin ang watershed management. Ang ibig sabihin, doon sa bundok, dahil doon nanggagaling yung baha, eh, pag umulan, bumababa yung tubig, ah, galing sa bundok.
Mhm.
Ang sinasabi, ang kanyang proposal, long term, watershed management. Doon po lang, doon pa lang sa itaas, harangin mo na para hindi na bumaba at gagamitin mo yung tubig para sa irigasyon, para sa hydroelectric. Hindi yung natatapon lamang sa baha. Sa akin po, yung Jalaur Dam, itinayo ko twelve billion at malaki ang tulong po dahil hinaharang namin sa taas sa bundok yung ulan at nagagamit ngayon sa irigasyon.
Yes, mhm.
Kaya yan po ang suggestion. Kailangan mayroong uh, watershed management uh, para po hindi nabababa ang tubig sa mga uh, lungsod.
Mm. Mhm.
Uh, kaya siguro tingnan natin yan.
Opo, sir, um, kailangan din ho ba i-review yung mga flood control projects talaga as a whole? Kasi ito po, yung banner na Inquirer, napaka-interesting. Sabi yung isa po dun sa labing lima na contractor, ang paid up capital lang niya, two hundred fifty thousand pesos. And yet, billion-billion piso yung kontrata.
Hmm.
Sir, ang naalala ko dito yung Pharmally, kayo yung nag-expose nito na yung Pharmally ah, nung pandemic, six hundred fifty thousand pesos lang yung kanyang um, paid up capital based sa S E C documents, pero billion-billion yung nakuha niyang pandemic supply contracts.
Nakukuha, oo. Kontrata, mm.
<laughs> Yung Pharmally.
Yes, sir, Pharmally, opo.
<laughs> Oh, pero ngayon marami, marami pang mga <laughs> ahensya, mga contractors diyan. Kung titingnan mo, isa-isahin mo, aba ganun din ang sitwasyon.
Mm.
Kabubuo lang, aba eh, mayroong mga bilyong-bilyong kontrata na, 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 na papanalo.
Oo. Yun na nga. Mhm. Mm.
Kaya yan, kaya nga sinasabi ko, dapat po ang, ang uh, unang-una ang C O A at saka Ombudsman ang mumuno-muno sa investigasyon to exact accountability, at ang N E D A D B M ay dapat po tingnan ulit yung ating procurement laws.
Mhm. Mm. Mhm.
Dahilan yan po ang ahensya at para po maiwasan. Ngunit at the end of the day, uh, Nympha, <laughs> eh, <laughs> yung implementasyon nasa kamay pa rin ng, ng uh, mga opisyales.
Opo.
Eh. Kaya mayroong isang proposal, Nympha, siguro ating tingnan.
Mhm, mhm. Mhm.
Bakit ba mayroon tayong district engineer? Mayroong column, mayroong lumabas yun sa pahayagan.
Oo.
At sinasabi, ano bang trabaho ng district engineer? Nung tinignan ko, tama nga, ang district engineer para po sa distrito ng congressman yan.
Oo nga, sir, bak
Hindi po ba?
Aha.
Eh, ang nagduplicate po sila sa trabaho ng regional director. Sa, sa katunayan po, na over, hindi pa, hindi na po pinapansin ng district engineer ang regional director sa kadalasan eh.
Hmm. Oo.
Kasi ang, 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 uh, oh,
Eh kasi nakadiretso po yung district engineer sa congressman eh.
oh, correct. At ang, uh, ang uh, usual, ang usual uh, answer, ang usual excuse that pera ito ni Congressman so and so, pera ni Senator so and so.
Opo. Aha.
Kaya ang ibig sabihin, hindi ka pwede makialam regional director. Kaya siguro i-abolish mo na yung una.
Ah.
Sabi nga nung na column, i-abolish natin yung district engineer at tama nga naman, yung regional director ang siyang dapat mamumuno.
Mhm. Oo.
Okay, uh-huh. actual experience ko sa Iloilo.
Opo.
Hindi ko po pinapansin yung regional director. Ang, uh, I'm sorry, hindi ko pinapansin yung district engineer. Hindi ko pinapansin. Ang kausap ko po, ang nagbibid out, nagde-design, et cetera, yung si regional director noong panahon namin ay si uh, retired district uh, uh, regional director Ed Tayaw.
Hmm.
Yun po, magaling. <laughs> Kaya hindi namin dinadaan sa, sa district engineer.
Oo.
Dahil Duplication ang trabaho nila eh.
Hmm.
And yet, because ang pera nito galing kay Congressman so-and-so or pera ito ni Senator so-and-so, hindi na pinapadaan sa regional director.
Mm.
Eh bakit ganun?
Kaya sa oo. So sabi din ni Senator Ping Lacson, yun yung kanilang nalaman eh, na doon nag-uumpisa yung corruption doon sa district engineer.
Mhm.
So ma- magandang point yan.
Correct.
Eh, sir, para po masulit na kausap namin kayo, babaling lang po kami, national budget pa rin po pinag-uusapan. Sir, yung um, ah, ayuda para sa Kapos ang Kita program na naging controversial sa twenty twenty-four at twenty twenty-five national budget, wala siya dun sa N E P, sa National Expenditure Program, pero napasok po pagdating sa Bicameral Conference Committee at baka ito yung mangyari na naman because wala po ulit sa N E P ngayon,
Mm, mm.
Wala.
pero sabi na ho na ni Congresswoman Suansing kanina, ikinoconsider kasi may mga request na na ibalik yan sa, ah, ipasok ulit sa national budget.
Mm. Napondohan, mhm.
Oo. Sir, sa inyo pong karanasan at li- sa legalidad ho ba, pwede ba talaga itong ginagawa ng Kongreso na wala sa N E P ng Malacanang pero mag-a-appear sa BICAM?
Pwede po yan. Wala pong illegal doon.
Uh-huh.
May kakapangyarihan ang uh, Kongreso at Senado na maglagay ng budget uh, dahilan po ang sabi nga ang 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 budget ay nanggagaling sa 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 Kongreso.
Mm-mm. Power of the purse.
Yan po ang ang power ng Congress, power over the purse. Ngayon, ito po mga social uh, protection budget. Yan po, alam mo ba, Nimfa, kung magkano yan? one hundred ninety-nine point five billion.
Mm-hmm.
Ulitin ko lang, one hundred ninety-nine point five billion para sa social protection. Yan pong P P P dyan, one hundred, ayuda, yung mga ayuda po, hindi ko malaman, may mga entry dito na indigent senior citizens, ha?
Yung ayuda. Mm-mm.
<laughs> Protective services for individual families, individuals and families in different difficult circumstances, thirty-two point five billion.
Mm.
Uh, indigent senior citizens, forty-nine point eight billion.
Mm.
Sa akin po, okay, hindi ako hindi ako uh, uh, equipped to this to debate on this. Pero pwede ba ilagay lang natin sa ating four-piece program?
Mm-hmm.
Dahil yung four-piece program, may batas po yan eh. At doon nakalagay kung kaninong pwedeng bigyan natin. Mayroong mga qualification, uh, kung sino ang pwede, yung, uh, yung talagang mahirap, may standard, at hindi lang po yun.
Mm-mm.
Mayroong mga requirement to maintain uh, your being in the list. At ang naghahanda po nito, D S W D, hindi congressman.
Mm.
Mhm.
Yeah.
Bakit po naman uh, linilipat pa? Ito may batas, World Bank funded ito, at uh, ito po'y, uh, ito po'y uh, galing sa mga example sa South America.
Mm.
Alam mo, Ninfa, nung ako'y chairman ng Appropriations Committee sa Senado, ako ang unang nag-defend nitong four-piece program. Eh. Kaya pinag-aaralan ko ng husto ito. Alam ko kung saan galing ito, alam ko kung saan nag, ang, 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 ang sistemang ito, at uh, magkano ang budget na pinapahiram ng World Bank. Eh ngayon, nabaliwala na eh, kung saan-saan na napupunta. Kaya ang aking proposal, Ibalik natin, uh, ilagay natin ang mga pundong kagaya nito, yung social protection budget.
Mm.
Ilagay natin sa, uh, sa four-piece program.
Uh-huh. Mm.
Bakit po? Ulitin ko lang, mayroon na pong uh, rules dyan, may batas yan, uh, kung sinong qualified, mayroong mga listahan yan uh, na, na talagang ini-examine. Kaya ilagay lang lahat doon.
Mm, tsaka Hmm, tsaka naging ano sir, pa ah, parami ng parami nung panahon po ninyo alam ko four Ps.
Hmm.
Nanganak na, nagkaroon na ng A I C S, yun nga sa senior citizens, wala namang masama doon, kailangan naman din talaga.
A I C S. Mm.
Kaya lang dumami ng dumami na to the extent na parang binigyan natin yung mga politiko ng additional pampapogi points, 'di ba?
<chuckles>
Tapos sir, pagka dinagdag po nila yan, ang tanong din sir, 'di ba, saan kukunin? Pag nag-create ka ng panibagong item like A K A P, sa ano na namang programa ang babawasan?
Saan huhugutin?
Anong tatapyasan?
Yeah, kaya nga, kaya nga, yan nga.
Opo.
That is why sa akin, dapat, para, mayroon na pong item dyan eh, four-piece program. Bakit mapapalitan pa natin? Yan po ay nasa batas.
Mhm.
Bakit po pa dadagdagan pa natin na, na under the control of the politicians? Hindi po tama yan, kaya nakakagulo tayo eh.
Mhm.
Eh, dahil may batas tayo, hindi natin susundin at uh, kung ano-anong mga rason ang ating dapat ang, ang, ang iharap sa taong bayan. Uulitin ko lang, ako po'y walang objection sa social protection budget.
Hmm.
Mm.
Ngunit dapat po ang uh, dapat ilagay ito sa four-piece program dahil
Mhm.
Mhm.
po yan ay may batas at may mga standard
Opo.
Mhm.
at uh, hindi mo po pwedeng ipalit si si uh, si uh, Juan kay Pedro dahil sa mayroong standard yan.
Mhm. Opo. Sir, ngayon po may mga isinusulong po na reforma ang House of Representatives, gayon din sa, sa Senado. Gaya po doon sa, sa Kamara, open bicam po. Kumbaga bubuksan na sa ating mga kababayan yung Bicameral Conference Committee, bubuwagin yung tinatawag na small committee na binubuo para sa mga amendments. Kayo po, ano po yung tingin nyo dito? Ah, ito po ba talaga ay solusyon para maiwasan po yung mga agam-agam na magkakaroon po ng insertions, ah, dagdag bawas po sa budget at iba pa?
Tama po, that's a good start.
Mhm.
Yun pong uh, yun pong uh, ito yung private sector participation. Ako sang-ayon ako diyan. Yan po magandang umpisa.
Mhm. Opo.
Pero hindi yan ang, uh, ang hindi lang yan ang dapat gawin. Marami pang gawin. Sinasabi ko nga eh, doon pa lang sa <laughs> district engineer, sinasaksak na yung insertion eh.
Mhm.
O kahit anong anong uh, open ang sa publiko yung BICAM deliberation, hindi mo mahuhuli yung yung <laughs> galing sa insertion sa uh, regional offices.
Mhm.
Kaya it sa ako, ulitin ko lang, sang-ayon po ako diyan sa sinasabi nila uh, tungkol sa open budget hearings.
Mhm. Mhm. Opo.
Ngunit yan po ay magandang umpisa, ngunit hindi po yan lang ang solusyon. Dapat mayroon pang maraming gawin.
Mhm. Ayan, with that sir, maraming salamat po at, ah, ayan, salamat po sa inyong panahon at sa inyong mga paliwanag. Sa uulitin sir ha.
Hello, thank you, thank you, Nympha.
Opo.
Thank you, tawag lang.